Luto na siya. Mga unta. Ito yung sinasabi ko, di ba? Hmm. Hmm, di ba? Ito mm. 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 so guys Pwede na to Sa bahay lang kayo Gagagastos Bakit luglam? Hari na. Stop loss. Maganda kuno abukado. Masyadong kumakalat. May abukado is Oh, yummy. Bye guys. I love abukado talaga. Promise. try nyo to. Harap. O, oh, naturo ko na. O, oh, mura lang yan. So, 5 pesos lang, 10 pesos, busog na mga anak. Diba? Gusto ko talaga ng chicharon. Nagluto ako ng chicharon. Natakot ako sa mantika eh. Kaya, ito yun, malapit na kasi ang halili de Aska. Kaya, nagagawa na naman ako. Yan ako kung kabisado ko pa ba itong

でずっと暮らせる会堂タクスをつなぎ未来を開く大東建託グループ